Ito guys, panoorin natin itong ala, inilibing na.
Lilipas din, bagay kaya ang bato sa buhangin.
Inilibing na eh.
Kay hirap unawain bawat damdamin.
<laughs> Grabe.
Pangako magmahal hanggang libing. Sa langit may tagpuan din at doon hihintayin
Ang ganda ng boses, kahit nakalibing.
itong bato sa buhangin.
Tao sa buhangin, hindi bato sa buhangin. Ayan. So may isang song pa. So ito nga po pala ay si, ano, si Tanya Alob, isang teacher mula Mindanao. Ah, Mindanao or Visayas? Basta Bisaya siya na teacher. Then, tinagurian siya na Earth Diva dahil nga po sa kanyang makamundong mga ginagawa sa pagkanta.
Nilunok kong lahat at hindi nagtira ng hiya sa dibdib nang ibigin kita.
<clears throat> Sa dagat naman ito.
Kahit na batid ko na mayroon kang iba, pag-ibig ko'y ikaw pa rin sinta.
Ganda ng boses, no?
Kay pait, kay pait ng aking nadama, ng aking lunukin ang hiya ko sinta. Ang pagtawad, paglibak ay wala ng halaga, pagkat sadyang mahal pa rin kita.
Galing.
Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko na ako'y hindi iibig sa isang katulad mo. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko. Ngayon ako'y umibig sa iyo.
Galing ng boses eh. Mas nasa dagat ulit siya.
Malagkit mong tingin ay nabihag ako. Kay haba, haba ng panahong dulot mo.
Ang ugat ng lahat ay pag-ibig kong ito. Kahit nung una'y ayaw ko sa'yo, nilunok kong lahat ang mga sinabi ko na ako'y hindi iibig sa isang katulad mo. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko. Ngayon ako'y umibig sa iyo. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko. Ngayong ako'y umibig sa iyo. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko. Ngayong ako'y umibig sa iyo. Ngayong ako'y umibig sa iyo.
Ang galing, no? Ang taas ng boses, ang, napakaganda rin ng kanyang boses. Tapos napakaganda ng kanyang background, dagat, tubig. Ayan. <coughs> Ayan po, natapos din. Yun nga po ay si uh, Teacher Tanya Alob. Isa nga po siyang licensed teacher. Uh, yun, nakakatuwa yung mga ginagawa niya. Kaya nga po tinagurian siya na Earth Diva kasi nga po sa kanyang makamundong mga uh, trip sa pagkanta. So yung pinakaunang video nga po is ano, uh, nakalibing siya sa buhangin. So ang title ng kanta is Bato sa Buhangin. <laughs> Pero may mga jokes nga po dun sa comment section sa kanyang video na tao sa buhangin nga daw. So nakakatuwa yung kanyang ginagawa. Kaya maraming naengganyo na maraming nagkaka-interest na manood ng kanyang mga videos kasi nga po hindi normal yung kanyang ginagawa eh. Hindi siya yung standard or regular na ginagawa ng mga singers. Ang kanya kasi is gumagawa siya ng extra, extra miles, extra miles. Gumagawa siya ng iba't ibang mga bagay na sa ganun is mas ma-entertain niya ang mga taong nanonood sa kanya. Just like ano nga po, yung nakalibing sa buhangin, tapos yung second video is yung nasa dagat ulit siya. Yung pinakaunang video na ginawa natin or reaction video na ginawa natin sa kanya last time ay nasa dagat din siya nun. <laughs> Ngayon naman is nasa dagat ulit siya. So nakakatuwa, di ba? So yun, nakakatuwa. Inu inuulit ko, <laughs> nakakatuwa, paulit-ulit. Inuulit ko po, um, Tanya Alob po, i-support niyo po siya sa kanyang Facebook page, Tanya Alob. And sa mga nagsasabi na ano, na or mga nangungutya sa kanya or mga nambabash siya, huwag niyo po siyang i-bash kasi inuulit ko nga po, isa po siyang licensed teacher. At the same time is uh, unti-unti na rin po siyang sumisikat ngayon. At sa Katunayan nga, nung mga nakaraang araw, ay sumali nga po ulit siya sa Sing Galing ng T V five bilang sing celebrity or celebrity guest, parang ganoon. Celebrity contestant, parang ganoon. Then, nung mga nakaraan din, I believe, I'm not sure kung what season ng Tawag ng Tanghalan is sumali din po siya sa Tawag ng Tanghalan. So, hindi po basta-basta na tao itong si Tanya Alob. So, maliban sa napakagaling niyang singer, singer, inuulit ko nga po na isa po siyang licensed teacher, isa po siyang guro. Ayan po. So, support po natin siya hanggang sa mas lalo pa siyang makilala ng mga tao, mas lalo pa siyang sumikat. Ayan po. So, yun guys, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So, thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. Inulit ko po, mag-iingat po tayong lahat palagi. Ulit po natin magdasal at pasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na hindi po natin ito hinihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon. And also always bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwedeng maging pantakip sa ating or protection sa ating katawan kapag lalabas po tayo. Kasi nga po, uh, paiba-iba yung panahon ngayon, napakainit tapos bigla-biglang umuulan. So mas okay po na meron tayong dalang protection. And also always take vitamin C para makaiwas po tayo sa kahit anumang mga sakit-sakit. Maboost po ang ating immune system at hindi po tayo natatamaan agad-agad ng kung ano-ano mang mga sakit. Kasi inulit ko nga po, paiba-iba yung panahon ngayon kaya very prone po tayo, very prone, very prone po tayong mga tao sa mga sakit-sakit. So thank you so much po. God bless and bye for now po.